Hi, good morning guys. This is Jully Sicat and welcome back sa ating channel. So for today's video ay paano ba ako magligo dito sa New Zealand? Tingnan natin. So, syempre guys, may ano ko, timba, tabo, mga sabon, shampoo, towel, bathtub kasi malamig. So, ito yung madadaanan ko papunta sa banyo namin. So, madilim siya guys. Ito, may salamin dito guys. Yan. Ito yung banyo namin dito sa New Zealand. Yan. So, maligo na tayo guys. So, magpaano muna ako ng tubig guys. Dapat hindi malamig, hindi din mainit. Yung warm water lang po paligo ko. Kasi pag malamig naman yung ililigo ko, paglabas ko, ang lamig, manginginig ako. Oh, sa sobrang lamig! Yun. Paano muna tayo ng tubig dito? Ayan siya, hot and cold. Ito yung shower nila dito. So, ayan na guys. Tapos na tayong maligo. So, dala-dala ko yung timba ko. Diba? Ganito lang ang life dito. Ay, sa labas. Yan, makita mo maraming baka. So, magbihis na tayo guys. Thank you for watching. Bye!